Si Marvin Uchi na isa pong stockman, no? At humihingi po siya ng tulong na mapaimbestigahan po yung pagkamatay ng kanyang tatay na natagpuan pong walang buhay sa engine room ng isang gas station. Nangyari po, attorney, noong August 23, alas 9 po ng gabi sa Maya, Parañaque. Meron po tayong mga larawan, attorney, ngunit hindi natin pwedeng ipakita sa ating mga netizens, gawa po ng maselan po ito.
Naintindihan ko yon.
Yes po.
Okay. Magandang hapon sa iyo, Marvin.
Magandang hapon din po.
Ngayon, napag-alaman namin na yung iyong tatay ay natagpuang patay noong August 23, alas 9 ng gabi. Nasaan ka ba noon?
Nasa trabaho po ako. Stay in po kasi ako sa trabaho.
Anong oras mo nalaman na ang tatay mo ay...
Na tumawag po sa akin yung pulis na alas 5 na po ng umaga. Pinuntahan ko po yung tita ko, yung mama ko, sinama ko po papunta doon.
Saan mo nadatnan yung tatay mo?
Dito na po sa ano po, sa morgue na po.
Sino yung mga nandoon noong nagpunta ka sa morgue? Meron pa bang pulis na nag-iimbestiga?
Yung ano lang, wala na po, wala.
Wala na.
Wala po.
Anong ginawa ninyo August 23, no? The following day, meron ka pa bang ibang ginawa?
Wala na po, sir, kasi hindi po namin alam kung sino po yung anuhan po namin ng tulong eh.
Hindi ka ba pumunta sa istasyon ng pulis para
Pumunta po kami, kaya po namin nalaman na doon yung papa ko, doon po sa pulis, kay Taduran, kay Sir Taduran po.
bago pa tumuloy doon sa morgue, nagpunta muna kayo sa police station kaya nyo nalaman na nasa morgue.
Sa pulis. Opo. Opo, sir.
Okay. Meron ka bang balita kung ano ng progreso ng investigasyon sa pagkamatay ng tatay mo?
Wala pa po, sir eh. Wala pa po.
Magandang hapon po, Police Senior Master Sergeant Isidro Magloyoan. Magandang hapon po sa inyo.
Sir, magandang hapon po.
Kayo po yung investigator on case nito.
Dalawa po kami niyan, sir, kaming dalawa ni PSMS Taduran po.
Okay. Ano po ang ano? Ano na po ang update natin tungkol diyan sa investigasyon ninyo?
Ito pong ano po, sir, yung ano, pinapunta po namin yung pamilya niyan sa morgue, tapos inano na po namin na bumalik sila para kuha na namin ng salaysay. Nakuha na po namin ng salaysay lahat ng mga witness doon at kasama sa yung nakadiscovery po ng mga kasama sa trabaho, tapos nakuha na po namin ng salaysay, tapos para napasuko po namin yon at nagaan po kami kung ang sino pong witness na pwede namin maano na mga pagturo kung mayroon pong foul play o wala.
Nakalagay po to ano na natagpuan patay siya ng August 23. Anong oras ho kayo nakarating doon sa tinatawag na crime scene?
Na-i-refer po sa amin yan alas 10 na po ng gabi, 10:26.
Okay.
Nakarating yata kami dun, sir, nakarating kami, sir, mga 11 na, 11:10, 11:15, ganun.
Doon po sa initial investigation na isinigawa ninyo, no? Ano po ang findings ninyo?
Pagdating namin dun, sir, sa area, yung area na, yung lugar po ng doon kung saan nakita doon yung katawan ni Sir Arnold, eh wala na po doon. Nakakordon na po yun ng mga first responder. Ang katawan po ni Mang Jun, ni Sir Arnold, Sir Adolfo, ay nasa ambulansya po, nasa parking pa lang po ng SSMC kasi hindi na po siya naipasok sa ospital kasi declared dead na po siya ng doktor na nag-attend sa kanya.
Doon sa lugar na pinangyarihan po, ano? Hindi pa po, wag na muna natin tawagin na crime scene, ano? Binabawi ko po yun.
Opo. Opo, opo.
Doon sa lugar na pinangyarihan, wala na po yung bangkay, ano?
Opo, opo.
Sino raw po ang sino ang tao, sino yung nakatagpo doon sa katawan nung ano, nung namatay?
Opo, opo. Ang pump attendant, sir, ng Caltex na si Freddy Balaguer, sir.
Okay. So nakuha niyo po yung mga statement nila?
Yes, sir. Yes, sir.
So ano po ang findings ninyo, Master Sergeant?
Base sa ano nila, sir, itong si Freddy, nung kumuha siya ng tubig, doon lang po niya nakita na yung may nakahandusay doon sa likod na yon, na itong apong si Mang Jun is nakahandusay doon, nakapulupot ang isang wire doon sa kanyang ano, lieg. Ngayon, nagsisigaw siya, humingi siya ng tulong sa mga kasama niya doon sa barracks nila. At doon nga nila pinuntahan kaagad-agad at binuhat nila, tumawag sila ng barangay ambulance ng Barangay Marcelo, saka dinala yun, sir, sa SSMC.
Okay.
Tapos nun, sir, pagkatapos nun, sir, nag-cordon ang mga taga-barangay at ang pulis ng Marcelo. Tapos tumawag na sa amin, sir. Pagkatawag sa amin, sir, dumating kami, tumawag na rin kami, sir, ng SOCO. At prinase, sir, yung lugar, sir, kung anong sa insidente, lugar ng insidente.
Meron ho kaming hawak dito, no? Kaabot lang po sa akin yung certificate of death niya.
Yes, sir.
Nakita niyo po ba ito, yung certificate of death niya?
Yes, sir. Yes, sir.
Oo, nakalagay doon sa postmortem certificate of death, blunt force trauma of the head.
Yes, sir.
Tapos meron hong T, tapos C, poisoning, pending toxicology of stomach contents. May blunt force trauma of the head. Oh. Lumalabas po ba na sa investigasyon nyo, siya po ba napalo o nauntog? O
Yung ano niyan, sir, base sa salaysay ng mga kasama niya doon, yung mga kasama niya doon, si Si Darrell Olaver at saka si Adolfo Uchi. Si Adolfo. Darrell Olaver at saka si Freddy Balaguer, na itong si Sir Adolfo is prior sa pangyayari na ito, sir, nakita nila na may maga na yung ano niya sa ulo, yung pasa. Tinanong nila ito kung anong nangyari.
Okay.
Ang sabi daw ni Sir Adolfo na nauntog daw siya. Tapos yung time na yan, kinakausap daw nila kung ano yung problema kasi nga hindi na nakikipag-usap sa kanila, hindi naman po sumasagot na. Yun, sir, ang ano ng yung sabi sa akin ni Daryl Olaver sa Salaysay, yung pasa niya sa ulo, sir, is nakita na daw niya yan bago nila natagpuang patay itong si Mr. Adolfo.
Okay.
Sir, wala pong pasa sa ulo, sir. Sa mukha po may pasa. Wala po.
Yung nga po, yung
Ah, walang.
Ayan po.
sa ulo, sa mukha po, sa pasa, yung sa may mata po, may
Ito po.
Okay.
picture po ako niyan, sir.
Ayan po.
Ay, sa may meron ho kaming hawak dito, hindi ho namin pwedeng ipakita, no?
Opo, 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 may picture po ako niyan, sir.
Opo. Okay.
Opo, pinicture ko po yan sa ambulansya.
So, all in all, ano, maano natin para mapabilis po natin. Ano ho ang impression ninyo?
Mas maano, sir, kung mas mag-re-investigation tayo, paano po natin, pumunta po sila sa amin dito, tulungan po namin kayo, tutulungan po namin sila, sir.
Okay.
Pag ano, sasamahan po namin sila, lahat ng ano po, sa pag-iimbestiga, ipapaano po namin sila sa kanila, isasama po namin sila, sir.
So, maganda po yan, ano? Kasi para ho, ito, mali o tama ako, no?
Oo.
Parang lumalabas ang conclusion po, eh, yung initial na conclusion, eh, parang suicide daw po.
Yung sa report sa amin, sir, kasi ang report, sir, ng mga witness, sir, is suicide sa amin.
Okay.
Ngayon, pumunta kami doon, sir, hindi namin ma-determine kung suicide o ano, kaya ang ano namin, sir, sa spot report, found dead body, kasi hindi rin namin, walang nagsasabi, sir, kung meron bang taong witness na makapagsasabi na merong pumatay dito sa tao.
Okay. Pababalikin po namin sila sa inyo at para mag-conduct ho kayo uli ano, ng investigasyon kasi nagdududa po sila eh, no?
Opo, sir.
Sana po maintindihan nyo sila kasi siyempre una-una hindi nila matanggap na yan, suicide yan.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, opo.
So tulungan po natin sila.
Opo, sir. Opo.
Okay.
Opo, opo, sir. Opo, sir. Opo, makakaasa po kayo, sir.
Pasasamahan ka namin, ano, para katulad yung kanina, may nakakuha kami ng magandang update sa tulong ng mga pulis na magkakandak uli ng further investigation. Ibig sabihin, mag-iimbestiga sila dahil sa pagdududa ninyo, Marvin, eh, willing sila na ipagpatuloy ang investigasyon. Okay?
Sa yung sa ano po, bayad po sa ano po sa morgue, sana po sagutin nila.
Sige.
Hindi po nila sinagot. Tsaka ang sahod lang po ng papa ko doon, 150 lang po eh.
So, sa madalit sabi, nailibing na si Papa.
Nailibing na po.
Okay.
August 30 po siya nailibing, sir.
So, may mga gastusin ito.
Opo.
Okay. Natagpuan siya sa isang gasolinahan eh.
Doon po sa may likod po ng parang bodega na rin po yun.
Bodega. Bakit? Yung bang father mo, stay-in worker ng gasolinahan.
Stay in po doon, stay in. Stay in po siya doon, nagtatrabaho po doon siya.
Doon nga sa gasolinahan.
Doon po, oh.
Okay.
Kaya lang po, itinatanggi po kasi nila na ano eh, na empleyado na po nila eh.
Tinatanggi.
Opo. Tinatanggi po nila.
Bakit? Sino nagtatanggi?
Ayan po si Ma'am Jinky po.
Makakausap ba natin?
Si Jinky Magtangob, ito po yung manager ng gasoline station nga po, hindi po sumasagot, attorney, sa mga tawag po natin.
Ah, hindi sumasagot.
Para ma-confirm din po sana natin kung ano po yung panig nila sa insidente, attorney.
Okay.
Wala pong nasagot.
So, meron naman, tinatanggi nila ngayon na empleyado nila.
Opo, sir.
Eh, bakit nandoon yung tatay mo?
Yun nga pong pinag-ano namin, sir eh.
Oo. Magkasama ba kayo sa bahay ng tatay mo?
Hindi po eh. Ako po, stay in po ako dito sa tinatrabaho ko sa Tambo po.
O ano bang?
Tapos siya, nasa trabaho rin po siya, sir.
Okay. Ah, stay in siya, no? Okay.
Opo, stay in po siya.
So, hindi natin malaman kung... Eh, kung stay in, nandoon din nagtatrabaho yon, ano, libre bang patira yon?
Mm.
Hindi naman siguro nagtatrabaho.
Ewan, hindi ko po alam, sir.
So, kailangan din yan isama doon sa investigasyon. Nandiyan pa ba si Master Sergeant?
Nasa linya pa po.
Yes sir, yes sir, na ano po, nandito pa po ako sir.
Okay. Master, pakisama na lang po, ano, dahil may aspeto po na paki-establish na lang po kasi tinatanggi na po nga yata na empleyado.
Yes sir.
Ibig sabihin, lumalabas ngayon, nagpunta yun doon para magpakamatay lang?
Opo. Kasi po, ang sabi po kasi nung Ma'am Jinky na po yun, kasi sabi niya po, nirekomenda lang daw po yung papa ko ron. Na, opo, nirekomenda lang po ng isang kaibigan daw po niya.
Nirekomenda. Okay. Kailan yung rekomendasyon? Eh bakit matagal, eh pat nandoon pa?
Matagal na po yun, sir. Bata pa po ako, nandun na po yata yung papa ko.
Okay. So anyway, ganito ano. Yan. Meron bang wala pang binigay na tulong yung gas station?
Meron naman po, may ano naman po, 30K po mahigit.
Ha, nagbigay ng 30K.
Mahigit po sa 30.
Okay. Eh kaso hindi natin sila makausap, ano?
Meron po kayang naikwento sa inyo ang inyong tatay na may nakaalitan ba siya or may kagalit ba siya?
Ang sabi lang po niya kasi sa nung nagpunta po siya nung Sabado sa tita ko po, ang sabi niya lang po doon pag napunta siya, wag niyong ano, pag may naganap po sa kanya, wala raw po siya doon. Eh hindi naman po niya tinatanong po ng tito ko, yung asawa ng tita ko, na sino ba yung kaaway mo, sabihin mo kasi para kung may mangyari sa'yo, yun ang habulin natin. Yun po.
Okay. Ganito siguro, kumpletuhin natin, ano?
Opo, opo.
Pare-investigate natin, tutulungan ka namin, tapos para malinaw lahat to, malinawan tayo, no? In the meantime, siguro kausapin natin tungkol doon sa tulong naman na maibibigay sa inyo.
Opo. Off air.
Pipilitin namin kung sakasakaling ma-establish natin na empleyado, pipilitin natin na humingi pa ng tulong doon sa gas station. Okay.
Oh, sige.
Kaso hindi lang muna tayo sinasagot nung manager na si Jinky Magtanggob, ano?
Opo.
Okay.
Tsaka, attorney, marami na nagsasabi, papaimbestigahan din po natin if may CCTV po sa area.
Opo, meron.
Opo, ipapaalam po natin yan sa tulong po ni Police Senior Master Sergeant Isidro Magluyuan.
Meron po.
Okay? And sir, sige po, kausapin po namin kayo off-air and pasasamahan po namin kayo ng reporter para po doon sa investigasyon at kung meron man pong ibang tulong, ipagbigay alam niyo lang po sa amin. Okay, sir?
Oo.
Maraming po salamat, ma'am,
Maraming salamat po.
Tandaan mo, Marvin, na hindi muna namin hindi namin bibitawan itong kaso na ito, no?
sir.
Kasi papaimbestigahan natin uli, ano?
Opo.
At continuously tutulong kami hanggang sa magkaroon ng resulta ito, no?
Opo.
So, nakikiramay kami po muli sa iyo.
Salamat po, sir.
Okay, Marvin?
Thank you po, sir.
Okay.
Salamat po.
Master Sergeant, maraming salamat din po sa pagtanggap ng tawag namin.
Opo sir, maraming salamat din po sir.
Sir, tuloy-tuloy po sana ang pagtulong natin dito ha, sa mga sa pamilya nung nasawi. Ano po?
Opo sir, opo, makakaasa po kayo sir at yun naman po ang
Ha? Ayan, maganda, salamat po.